Ah! You idiot!
Mga entertainers nawalan ng trabaho matapos silang magsagawa ng reenactment ng pagpugot ng ISIS ng ulo ng mga tao sa isang kids camp sa France. Maraming katanungan ang dapat na sagutin ng mga entertainers na ito, gaya ng "What the F?" Ang apat na lalaki ay nagtrabaho para sa isang camp para sa mga batang nasa edad na eight to twelve itong nakaraang summer sa France. Mukhang hindi sila natuwa sa kanilang regular na gawain o baka gusto nilang ma-entertain ang kanilang sarili. Ano man ang dahilan ay nagsuot sila ng damit para magmukhang ISIS militants at nag-reenact sila ng mga karumal-dumal na eksena. Nag-post pa sila para sa labing walong litrato pagkatapos. Hindi malinaw kung nandoon ba ang mga bata para sa photo session, pero nakita ng mayor ng region na yon ang mga litrato habang gumagawa siya ng isang presentation tungkol sa island. At ayon sa kanya, makikitang nasindak ang isang bata sa isa sa mga litrato. Ang mayor ay nag-file na ng legal complaint laban sa mga lalaki para sa tinawag niyang glorifying terrorism.